Hello po, Lola. Hello. Hello po, Lola.
Hello po, Lola.
Hi, Tay. Ano po? Nakalimutan ko na.
Magandang umaga, mga anak. Nandito ako upang ikwento sa inyo ang kwento ng ating pambansang bayani, si Jose Rizal.
Paano po siya naging pambansang bayani?
Siya ay isang tao na sinakripisyo ang kanyang sariling buhay para sa ating bansa.
Talaga naman siya ay nakakahanga-hanga.
Oo nga, gusto ko malaman ang kanyang detalye. Ngayon ay makinig kayo. Sama-sama nating alalahanin ang kanyang sakripisyo at aral na iniwan niya sa atin.
Kailangan ko ipaglaban ang ating bayan. Ang mga akda ko ay nagsisilbing liwanag.
Jose, delikado ang iyong ginagawa. Baka mapahamak ka.
Handa na kitang iprotektahan. Ang iyong laban ay laban natin lahat.
Isumbong niyo ang sino mang nag-isip na laban sa gobyerno. Di natin papayagan ang rebolusyon.
Rizal, ang iyong mga akda ay nagbigay ng inspirasyon sa maraming tao. Dapat kang magpatuloy.
Ang aking layunin ay para sa kalayaan ng aking bayan, hindi para sa sarili kong kapakinabangan.
Jose, huwag kang mag-alala. Laging andito ang aming suporta.
Jose, ang sakripisyo mo ay hindi mawawalan ng halaga. Saksi kami sa iyong tapang.
Magsimula na kayo! Wala nang oras! Rizal, oras na para sa iyong hatol. Maghanda ka na!
Para sa aking bayan, handa akong ibuwis ang aking buhay. Ang alaala ay mananatiling buhay sa ating mga puso.
Kargar! Apuntar!
Consummatum est!
Fuego!
Hindi natin siya malilimutan. Ang kanyang mga aral ay mananatili.
Ang kanyang pagsilbing matay ay naging inspirasyon sa ating lahat. Ang kanyang alaala ay mananatiling ilaw sa ating landas.
Nakakalungkot naman ang dinanas ni Rizal, ngunit ito ay naging isang malaking parte ng ating kasaysayan dahil sa kanyang iniambag sa ating kalayaan.
Totoo yan. Si Rizal ay hindi lang bayani, kundi simbolo ng pag-asa. Ang kanyang mga akda ay nagtuturo sa atin ng halaga at pagmamahal sa bayan.
Oo, at ang kanyang mga ideya ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon. Dapat tayo matuto mula sa kanyang buhay at mga aral. Ang kanyang akda ay tungkol sa lipunan at kalayaan. Dalawa sa mga ito ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Ito'y magandang pag-aralan dahil tinuturuan nito tayo lumutas ng problema at ipaglaban ang ating kalayaan.
Totoo. Ang mga karakter sa kanyang mga kwento ay nagsasalamin sa tunay na kalagayan ng mga Pilipino noon.
Hanggang sa huling pagkikita natin, mga apo.
Bye-bye, Lola! Bye-bye. Bye-bye po!
Sige naman ka na.
Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sakdal laya.
Ibon mang may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas.
5,
Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita.
4, 3, action.
Aking adhika, makita kang sakdal laya.